Kamusta sa lahat, mga kaibigan? Sa channel ngayon, ipapakita ko kung paano mag-download at mag-install ng Photoshop sa computer o laptop. Para dito, pumunta tayo sa search. Dito, kailangan nating pumasok sa Microsoft Store program. Tapos, isulat natin sa taas ang Photoshop at makikita natin may Photoshop Express na libreng version, mas optimized, at ang Adobe Photoshop mismo na pwede ring i-install. Ito ay may bayad. Hindi ko alam kung magkano ito. Ang presyo nito ay isusulat dito ngayon. Ah, ayan na. Pero ang impormasyon tungkol sa presyo ay makikita rin sa internet. Presyo. Adobe Photoshop. Nagkakahalaga ito mga $22 kada buwan. Ayon, yun lang yon. Ako nga pala ito, mag-like kayo at mag-subscribe sa channel. Paalam sa lahat.